Sa tanang buhay ko ngayon lang ako nakahawak ng ganito kalaking pera. one hundred thousand cash ang binigay nila sa akin. At A T M pa na hindi ko alam kung magkano ang laman nito. Siguro i-check ko na lang kapag makapunta ako ng bangko. Ay, grabe. Ganun ba talaga sila kayaman? Sabi kasi ni Mami Sarah lagi daw sila umaalis ng bansa. At ipaalala ko lang daw sa kanila kapag ubos na ang aking allowance. Pero sa loob-loob ko kahit hanggang sa makapagtapos na ako, sobra-sobra na yung allowance na binigay nila sa akin. Salamat talaga kay Lord dahil super bait nila sa akin. Hindi iba ang turing nila sa akin. Ang layo ng paraan ng pakikitungo ni Mami Sarah at Daddy Russell sa akin compare sa totoo kong pamilya. Nakatulog na ako ng maalimpungatan ko na parang may ibang tao sa room ko. Bukas ang lampshade sa gilid ng bed ko at napabalikwas ako ng bangon ng maaninagan ko kung sino ang nasa loob ng kwarto ko. Ku- Kuya Gio? Hintakot kong anas. Hindi ko alam kung paano siya nakapasok dahil sa natatandaan ko nilock ko ang pinto bago natulog.
Hi, masaya ka ba? Lahat ng plano ko para sa pagpapahirap sa'yo nakaligtas ka dahil nandyan si Mommy.
Mariin niya akong hinawakan sa baba at itinaas niya ang aking muka. Naamoy ko na amoy alak siya at nasasaktan ako sa paraan ng paghawak niya sa akin. Kuya, in... Magsasalita pa sana ako pero bigla niyang pinutol ang sasabihin ko.
Stop calling me kuya.
Pagalit niyang sabi. Bigla niya akong itinulak kaya naman napahiga ako sa kama. Bumangon ulit ako at naupo sa gilid.
Hindi kita kaano-ano kaya wag mo ako matawag-tawag na kuya. Kung ang akala mo makakaligtas ka sa galit ko dahil nandyan si Mommy, nagkakamali ka.
Nilapit niya ang mukha niya sa mukha ko at mariin niya akong tinitigan.
Hahanap ako ng paraan. Alam mo ba kung gaano kasakit ang ginawa mo sa amin ni Ayan? Ikaw ang dahilan kung bakit nakipaghiwalay siya sa akin.
Galit niyang sabi.
Sorry po, kuya. Don't call me kuya! Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo? Gaano ba kahina ang kokote mo, Marian?
Galit niyang sabi.
Call me Gio. Naiintindihan mo ko?
Pabulyaw niyang sabi.
Gio, sorry, hindi ko din alam. Ilang beses ko nang sinabi ito. Nagising na lang din ako nakatabi kita sa kama.
Umiiyak kong sabi sa kanya.
Akala mo ba maniniwala ako sa'yo? No, Marian. Nabanggit sa akin ni Aya na matagal ka nang may lihim na pagtingin sa akin. Kaya ka siguro gumawa ng paraan para mapaghiwalay kami.
Galit niyang sabi.
Anong nilagay mo sa inumin ko? Bakit nagising ako nang nasa kwarto mo na? Marian, answer me!
Sabay yugyug ni Gio sa aking balikat. Mahigpit ang pagkakakapit niya sa akin at talaga namang masakit ito. Napamulagat ako sa tanong niya.
Hindi ko po alam yun. Maniwala kayo sa akin. Kahit ako nagulat paano tayo napunta sa kwarto.
Paanong magkatabi na tayo sa kama? Naguguluhan din ako, Kuya Gio.
Sagot ko dito. Napansin ko na saglit siyang natigilan, pero maya-maya lang bumalik ang bagsik ng kanyang muka.
Sinungaling ka talaga. Pakana mo lahat ito at pagsisisihan mo kung bakit ginawa mo to.
Binitiwan niya ako sa balikat at tumalikod siya sa akin. Akala ko lalabas na siya pero bigla siyang humarap sa akin at ngumisi.
Since asawa na kita, dapat lang siguro na magtabi tayo ngayon matulog. Or gampanan mo ang pagiging asawa mo sa akin.
Nakangisi niyang sabi sa akin. Ah, ha? Anong ibig mong sabihin? Naguguluhan kong tanong sa kanya. Bigla niya akong itinulak sa kama at dinaganan.
You know what I mean? Ano ba ang ginagawa ng mag-asawa sa loob ng kwarto?
Bulong ni Gio sa akin. Nanindig ang aking balahibo. Though may gusto ako sa kanya. Crush ko siya noon pa. Pero hindi ako papayag na may mangyari ulit sa amin. Hindi na kaya ng konsensya ko. Alam kong si Ate Aya ng mahal niya. At ayaw kong maging parausan. No! Ayaw ko! Sabay tulak sa kanya pero masyado siyang malakas. Hindi man lang siya natinag sa pagkakadagan sa akin.
Yes, Marian. Gagampanan mo ang pagiging asawa ko sa kama.
Naramdaman ko na lang ang kamay niya na nasa loob ng aking blouse na pantulog. Naka-blouse at pajama kasi ako kapag natutulog. Napaigtad ako sa ginawa nito.
Hindi, Gio. Ayaw ko. Please, maawa ka sa akin. Ayaw ko nang maulit yun.
Pakiusap ko sa kanya. Malakas siya at kapag gustuhin niya magagawa niya ang gusto niya. Hindi ako papayag na may mangyari sa amin ulit. Kung meron man. Pero wala akong naaalala. Ay, ano ba talaga ang nangyari sa amin nung nagdaang gabi? Pilit ko siyang tinutulak habang abala siya sa kanyang ginagawa. Ayaw ko talaga. Hindi ko kaya dahil alam ko na wala siyang pagmamahal sa akin. Kinalmot ko siya sa kanyang braso at pinaghahampas ko siya ng dalawa kong kamay sa dibdib. Kaya natigilan siya sa kanyang ginagawa. Inis na tumingin siya sa akin.
Ano ba, Marian? Ano pa bang maipagmamalaki mo? Di ba nakuha ko na ang lahat sa'yo? Kung makaarte ka ngayon, daig mo pang dalaga. Nakakawala ka ng gana. Alam ko naman na ito ang gusto mo, di ba? Kaya nagawa mo akong pikutin.
Asar niyang sabi sabay alis sa pagkakadagan sa akin. Naiyak ako sa kanyang sinabi. Alam kong kahit anong paliwanag ang gawin ko sa mga nangyari, hindi siya maniniwala sa akin. Kaya tahimik na lang ako habang umiiyak.
Diyan ka na nga. Ang arte-arte mo. Sa susunod, wag na wag ka magdrama sa akin, ha? Sa susunod, hindi ka na makakatakas sa akin. Gampanan mo ang pagiging asawa mo pagdating sa kama. Kahit sa ganoon man lang makaganti ako sa'yo.
Huwag kang mag-alala. Mag-e-enjoy ka din naman eh. Pero sa ngayon nawalan ako ng gana.
Sabay labas niya sa aking kwarto. Nag-uunahan na din sa pagpatakan luha sa aking mga mata. Natatakot ako. Alam kong tototohanin niya ang sinabi niya sa akin.
Anong gagawin ko? Ano ba ito nangyari sa buhay ko? Wala man lang akong napagsabihan sa mga problema ko. Ayaw ko din muna itong sabihin sa aking mga kaibigan. Tiyak na magugulat ang mga ito.
Marian's P O V. Monday. Maaga pa lang nandito na ako sa school. Katulad na nabanggit nila Mami Sarah at Daddy Russell, hinatid ako ni Mang Raul. Simula ngayon, araw-araw na itong maghahatid at susundo sa akin sa school. Kahit na nahihiya ako'y wala akong magawa. Dahil ito ang kanilang gusto. Dumiretso ako sa tambayan namin nila Rica at Rafi. Sila ang aking mga close friends simula pa lang noong high school kami. Si Rica ay galing sa mayamang pamilya. Nasa Amerika ang kanyang mga magulang at si Rafi naman ay anak ng kasalukuyang mayor sa aming lugar. Mga negosyante din ang kanilang pamilya bago pa man sila pumasok sa politika. Masasabi kong maswerte ako sa aking mga kaibigan dahil kahit galing ito sa mga may sinabing pamilya ay napakabait ng mga ito sa akin. Parang magkapatid na ang turing namin. Lahat ng sekreto ng bawat isa sa amin ay alam namin. Si Rafi ay may pusong babae pero hindi ito bulgar. Kaming dalawa lang ang nakakaalam ni Rica. Kung titingnan, lalaking lalaki si Rafi, matangkad, gwapo at mabait, at higit sa lahat napakamaalalahanin. Ito ang tagapagtanggol namin ni Rica, lalong-lalo na kapag may nagpapalipad hangin sa aming dalawa. Overprotective ito pagdating sa amin ni Rica, na labis naman naming ikinatuwa. Wala pa din naman kaming plano magpaligaw kaya okay lang. Mahigpit ang pakiusap ni Rafi na huwag naming ipagkalat ang kanyang sekreto at malalagot siya sa kanyang ama. Nag-iisang anak kasi ito at ine-expect daw ng kanyang mga magulang na magbibigay siya ng maraming apo sa mga ito. Kapag kasama namin ito, girl na girl siya kung umasta. Pero kapag may ibang tao, barakong barako naman ito. Pagdating ko sa aming tambayan ay wala pa sila. Malungkot akong napabuntong hininga. Tiyak na hindi matutuwa ang mga ito kapag nalaman nilang nangyari sa akin itong weekend lang. Malungkot akong napabuntong hininga. Pagkalipas ng limang minuto, sabay ding dumating ang dalawa.
Oy, bruha! Himala ang aga mo ngayon ah.
Matinis na boses na tanong ni Rica.
First time mong nauna dito sa ating tambayan ah.
Tumatawa nitong sabi.
Oo nga, girl Lalo. Anong ganap? Bakit ang aga mo ngayon? Tsaka, teka, ano na naman yung nasa mukha mo? Bakit may pasaka na naman?
Pa-girl na boses na tanong ni Rafi, pero halata sa tono ng pananalita nitong pag-aalala. Malungkot akong napatingin sa kanila. Hindi ko alam kung paano mag-uumpisa magkwento.
Ay, sinaktan ka na naman sa inyo, no? Sino yun? Mami mo na naman. Alam mo, nagtataka na talaga ako sa pamilya niyo. Hindi ko alam kung anak ka ba nila sa paraan na pagtrato nila sa'yo.
Naiinis na litanya ni Rika. Hindi ako nakaimik sa sinabi ni Rika. Minsan na din kasi sumagi sa isip ko kung kasali ba ako ng pamilya namin.
Ano ba naman yan? Maglayas ka na lang kaya. Nandito naman kami ni Rika. Tutulungan ka namin kaysa ganyan naman na lagi ka sinasaktan. Nung nakaraang buwan may pasaka din ah. Baka mamaya masira ang maganda mong lay sa kakasampal ng mami mo.
Mahabang litanya ni Rafi, sabay haplos sa pisngi ko. Ganyan siya ka-sweet sa akin. Para daw kasing kapatid na ang tingin niya sa akin. Ramdam kong pinipigil na galit sa boses nito. Biglang tumulo ang luha ko. Ramdam ko ang concern at ang pag-aalala ng mga kaibigan ko. Buti pa sila, ramdam ko ang pagmamahal nila. Kaya nga promise namin sa isa't isa na best friend forever kami. Sa kanila ko unang naramdaman na may nagmamahal pala sa akin. Kung pwede nga lang sana matagal na ako naglayas eh. Pero umaasa kasi ako na magbabago din ang pakikitungo nila sa akin. Hanggang lumipat ako sa bahay nila Gio. <laughs> Mga bestie, I'm married. Garalgal ang boses na wika ko. Tinakpan ko ng aking mga kamay ang aking muka. Nagbabadya na din ang aking mga luha.
What?
Sabay nilang sagot. Gulat na gulat sila.
Nagbibiro ka ba, bestie?
Gulat na tanong ni Rika. Yan kasi ang tawagan namin talaga, bestie. Since best friend talaga kaming tatlo.
Nag-weekend lang tapos bigla kang kinasal? Ano yun, magic?
Nagtatakang tanong ni Rafi. Halata din sa boses nitong pagtataka. Mahabang istorya kasi ako nga din hindi makapaniwala. Hindi ko alam kung bakit nangyari ito. Umiiyak kong sabi.
At sino naman ang naging asawa mo? Wala ka namang boyfriend, bestie. Paano nangyari yun? Arranged marriage bang nangyari? Naku talaga, sinasabi ko na nga ba eh. Wala talaga akong tiwala dyan sa pamilya mo. Dapat talaga naglayas ka na noon pa.
Mahabang litanya na sabi ni Rika.
Si... si Kuya Gio.
Umiiyak kong usal.
Siyang naging asawa ko. Natatakot ako, bestie. Doon na ako nakatira sa bahay nila.
Dugtong ko pa.
What? Si Gio? Ang boyfriend ng ate mo?
Tsaka, nagsasama na kayo? Agad-agad? Gulat na tanong ni Rafi. Hindi, bestie. Magkaiba kami ng room kasi galit siya sa akin. Feeling kasi niya kasalanan kong lahat. Umiiyak na sumbong ko. Di ba gurang na yun? My gosh, bestie. Kasing edad at kabatch siya ng Kuya Joey ko eh. twenty years old na yata sila tapos ikaw eighteen pa lang. Gosh, bestie. Kilalang babaero yun at tumino lang ng konti nang naging boyfriend ng ate mo. Mahabang paliwanag ni Rika.
Habulin kasi ng mga babae kasi pogi at mayaman. Di ba crush mo yun, bestie?
Wika ni Rafi. Teka lang, paano kayong naikasal? Di ba dapat sa ate mo? Silang magjowa eh. Nagtatakang tanong ni Rika. Yun na nga eh. Nahuli na lang kami na magkatabi sa kama. Paliwanag ko. Pero mga bestie, kahit ako naguguluhan, dahil wala akong maalala. Basta ang last kong naalala, uminom ako ng apple juice. Tapos wala na. Nagising na lang ako na magkatabi na kami sa higaan kinaumagahan. Umiiyak na wika ko. Gulat na gulat ang aking mga kaibigan sa sinabi ko. Bakas sa mga mata ng mga ito ang awa sa akin. Naramdaman ko na nilapitan ako ni Rika at hinagod-hagod ang aking likuran. Tapos agad-agad kaming ikinasal. Ang bilis ng pangyayari. Dagdag ko pa.
Tapos ako pang sinisisi ni Gio. Pinikot ko daw siya para makipaghiwalay sa kanya si Ate Ayan. Pero hindi. Wala akong kasalanan. Hindi ko alam kahit ako nagtataka sa mga nangyari.
Sumisigok kong wika.
Hindi kaya nilagyan ng pampatulog ang juice na ininom mo? Pareho kayo ni Gio. Pero anong motibo ng may gawa nito? Di ba pamilya mo lang ang kasama niyo nung gabing yun?
Sabi ni Rafi. Saglit akong natigilan sa sinabi ni Rafi. Ang kasama lang naman namin sa bahay ng time na yun ay si Mommy, Ate Ayan at mga dalawang katulong. Wala pa si Daddy noon at alam kong parating si Kuya Gio para bisitahin si Ate Ayan. Actually, birthday ni Ate Ayan yon, pero ayaw nito ng celebration. Gusto niyang kami-kami lang daw ang magbabanding. Si Mommy ang nagpainom ng apple juice sa akin. God, hindi kaya pinagkaisahan nila ako? Pero bakit? Bakit nila gagawin sa akin yun? At kay Kuya Gio pa talaga?
Naku, bestie ha. Duda ako sa nangyari sa'yo ha. So naisuko mo na pala ang bataan sa gurang na Gio na yun? At siya pa talaga ang galit? Wow ha? Swerte na nga niya sa'yo. Fresh na fresh ka at batang bata.
Inis na sabi ni Rika. Tumingin ako kay Rika. Umiiling-iling ako.
Hindi ko alam, bestie. Wala naman akong naramdaman na kakaiba pagkagising namin kinaumagahan. Meaning walang blood sa bed mo? I mean, no experience ka pa sa kama, di ba? So dapat may stain tsaka masakit daw yun, bestie. Wika ni Rika. Umiling ako. Walang kahit na anong bahid ng dugo ang aking kama ng umagang yun. May posibilidad na wala naman talagang nangyari sa amin ni Kuya Gio. Napabuntong hininga ako. Abala ang isip ko sa kakaisip kung bakit ginawa nila mami sa akin yun. Hindi ko talaga alam ang kanilang motibo. Nagdesisyon ako na hindi na muna papasok sa klase. Uuwi ako sa amin. Kukumprontahin ko si Mami at Ate Ayan. Bahala na. Tutal naman wala naman silang pakialam sa akin eh. Tatanungin ko lang naman sila kung bakit nila nagawa ito. Sa akin napunta lahat ng sisi na sila ang may gawa. Ang unfair naman nila. Mga bestie, hindi muna ako papasok ngayon. Uwi muna ako sa amin. Umiiyak kong wika. Sabay tayo at tatalikod sa kanila. Narinig ko pa ang pagtawag ni Rika pero hindi ko na ito pinansin pa. Tuloy-tuloy lang ako sa paglalakad hanggang nakasakay ng taxi. Nagmamadali akong umuwi sa amin. Patuloy pa din ako sa pag-iyak at hindi maawat sa pagpatak ang aking luha. Pagdating ko sa bahay, nadatnan ko si Mommy at Ate Aya na nasa sala at abala sa panonood ng kung ano sa T V. Nagtatawanan pa sila at parang hindi naman heartbroken si Ate Ayan. Parang wala naman sa mga itong mga nangyari. Mommy, umiiyak kong tawag dito. Hindi kasi nila ako napansin dahil abala sila. Oh, bakit nandito ka? Huwag mong sabihin na pinalayas ka na agad ni Gio. Hindi ka man lang inabot ng isang linggo at napatalsik ka kaagad? Tumatawa na tanong ni Ate Ayan. Bakas sa mukha nitong pangiinsulto sa akin. Hindi ko pinansin ang sinabi ni Ate Ayan. Tumingin ako kay Mommy at nagtanong. Mommy, nilagyan niyo ba ng pampatulog ang juice namin nung gabing yon? Iyak kong tanong sa kanya.
Abat, ako pa talaga ang pagbibintangan sa kalandian na ginawa mo.
Sigaw ni Mommy. Mommy, nagtatanong lang naman po ako eh. Ako kasing sinisisi ni Kuya Gio sa mga nangyari. Paliwanag ko. Ngumisi si Ate Ayan sabay sabi. Tumayo ito at naglakad palapit sa akin. Mommy, sabihin na nga natin ang totoo sa babaeng yan. Tutal mukhang alam naman na niya ang totoo eh.
Mas mabuti pa na ngayon pa lang alam na niya kung ano ang plano.
Para naman pagdating ng time hindi na siya magulat pa. Ngisi na sabi ni Ate Ayan.
Oo, planado namin ang lahat. Hindi pa ready ang Ate Ayan mo para magpakasal kay Gio. Gusto pa ng ate mo na maging international model bago mag-asawa. Mataas ang pangarap ng kapatid mo. Kaya naman kailangan ko siyang suportahan sa lahat ng gusto niya.
Paliwanag ni Mommy.
Anong ibig niyong sabihin? Bakit kailangan namin magpakasal ni Kuya Gio?
Umiiyak kong tanong.
Obvious ba? Maraming umaali-aligid na babae kay Gio. Baka kapag ipilit ko ang pangarap ko kaysa maging asawa niya, maghanap siya ng iba. Kaya naman naisip namin ni Mami na bakit hindi na lang ikaw. Palakad-lakad at pangiti-ngiti na sabi ni Ate Ayan. Anong ibig niyong sabihin? Naguguluhan kong tanong. Anong, bakit hindi na lang ako? Pupunta ako sa New York para tuparin ang pangarap ko. Pero pag uwi ko, babawiin ko sa'yo si Gio. Ngisi ni Ate Ayan. At least kapag ikaw ang naging asawa niya, alam ko sa sarili ko na mabilis ko siyang maaagaw sa'yo. Kasi tatanga-tanga ka. Humahalakhak na sabi ni Ate Ayan. At ako ang mahal ni Gio. Dagdag pa nito. Parang bomba sa pandinig kong sinabi ni Ate Ayan. Hindi ako makapaniwala. Lalo akong napaiyak sa sinabi niya. Sobrang sakit. Ang sikip sa dibdib. Hindi ko alam kung bakit ganito sila.
Mommy, bakit ako? Wala ba talaga kayong kahit na kaunting pagmamahal sa akin?
Umiiyak kong tanong. Marian, magandang kinabukasan na naghihintay sa Ate Ayan mo. Kaya dapat lang nasuportahan natin siya sa lahat ng gusto niya. Paliwanag ni Mami.
At paano naman ako, Mami? Bakit kailangan akong magsakripisyo? Paano ang kinabukasan ko?
Umiiyak kong tanong. Marian, matatapos din yan. Pagbalik ng Ate Ayan mo, malaya ka na ulit sa kasal. Siguradong babalikan ni Gio ang ate mo kapag ready na siyang magpakasal. Nakangiti na sabi ni Mami. You little sissy. Bulong sa akin ni Ate Ayan. Sa ngayon, e-enjoy mo muna ang pagiging missus ni Gio. Ano pa bang hahanapin mo sa kanya? Ang yummy niya kaya. Pero pagbalik ko, akin na siya ulit. Itutuloy namin ang aming mga pangarap. Sa ngayon, kailangan niya munang matali sa isang kasal. At sa'yo yon para siguradong may babalikan ako. Humahagikhik niyang sabi. Sa ngayon, ipapahiram ko muna siya sa'yo. Pero ibabalik mo din siya sa akin kapag ready na ako. Dagdag pa na sabi ni Ate Ayan.
Ganun lang ba kadali sa inyo yan, ate? Hindi ko alam kung bahagi ba ako ng pamilya na to.
Sobrang sama ng loob ko na wika.
Bakit ako ang pinahihirapan niyo?
Halos pasigaw kong tanong.
Abat, maldita ka? Lumalaban ka na ngayon. Anong pinahihirapan ang pinagsasabi mo? Eh alam ko namang mag-e-enjoy ka din eh. Di ba matagal mo nang gusto si Gio? Ayan na, chance mo na yan. Ipinahiram muna ni Ayan si Gio sa'yo.
Wika ni Mami.
No, Mami. Gusto niyo sirain ang buhay ko, di ba? Kasi si Ate Ayan na lang lagi ang pinapaboran niyo. Paano naman ako? Anak niyo din naman ako ah.
Tanong ko. Hindi na napigilan ang aking sarili. Humulagpos na ang aking damdamin. Ang sakit na talaga. Gusto kong ilabas lahat ng hinanakit ko.
Abat! Sigaw ni Mami. Huwag mong questionin kung paano ko kayo tratuhin. Anak lamang kita at lahat ng gusto kong gawin sa inyo, gagawin ko. Ano pa bang pinuputok ng butse mo? Bakit hindi mo maintindihan na kailangan nating tulungan ng ate mo para sa kanyang mga pangarap?
Pagalit na sabi ni Mami.
Pero sana, Mami, huwag naman sa ganitong paraan.
Naguunahan ang mga luha ko sa pagpatak.
Tama ng usapan na ito at nai-stress lang ako. Umalis ka na. Di ba sabi ko sa'yo hindi ka pwedeng umuwi hanggang asawa ka ni Gio?
Sabi ni Mami. Hindi ako nakaimik sa sinabi ni Mami. Patuloy lang ako sa pagluha habang nakatingin sa kanya. Lumayas ka na daw muna, little sissy. Naiinis na sabi ni Ate Ayan.
I hate you, Mommy.
Bulalas ko sabay talikod sa kanila. Hilam ng luha ang aking mga mata habang naglalakad palabas ng aming gate.